Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong November 26, 2023 at November 27, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 26. Ayan, dito po tayo sa November, yan ay 11. Ayan mga idol, dito 11. At 26 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, simplify po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 1 plus 1 is 2. 2 plus 6 is 8. At 2 plus 3 is 5. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin, add lang natin. 2 plus 8 is 10. At 8 plus 5 is 13. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 10 plus 13 is 23. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong 23. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, ito pong tatlong numero natin dito. 2 plus 8 plus 5 is 15. Ito naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 15-23 o kaya naman ay 23-15. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po nating matayan itong kombinasyon natin nakuha dito. Dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, parehas po sila. Isisimplify po natin yung dalawang number na yan para may sumada natin at para mas madagdagan yung mga numero natin pwede po nating mga pagpilian. Ayan, dito po tayo sa 15, 1 plus 5, yan ay 6. At dito naman sa 23, 2 plus 3 is 5. Ito po yung isusumada natin ngayon, 6 tsaka 5. At unahin po natin yung 6, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dito ang 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin po ang 24. Sumada 24.
2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin sa 6. At dito naman po sa 5, kukunin po muna natin itong 23. Ayan, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Pwede rin po ang 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. At pwede rin po ang 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito po sa atin pong sumada sa petsa, ngayon pong November 26. Meron po tayong 6, 15, 33, 24, 5, 23, 14 at 32. Sa mga numero po natin ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunado po natin mga numero, para po sa mga kombinasyon po na po pwede nating matayaan. Ayan mga idol, rumble lang po natin itong mga numero natin dito, yung mga naka-encircle na numero yan. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 14, 14 at 24. Then 6, 6, 23. At 32, 32, 15. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 26. Ayan, meron po tayo ditong 14-24, 6-23, at 32-15. Dito po sa mga sample na yan, sa mga kombinasyon po ito, pwedeng pwede nyo rin po matayaan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November 26, 2023. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November 27, 2023. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa ating dito tayo sa November, yan ay 11 pa rin tayo rito. 27 naman sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify po muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, 1 plus 1 is 2. 2 plus 7 is 9. At 2 plus 3 is 5. Ayan, ganoon pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 9 is 11. At 9 plus 5 is 14.
Ayan mga idol, at sa bandang baba rin po, ganun pa rin. 11 plus 14 is 25. Ito naman po yung unang numero natin. Meron po tayo ritong 25. At yun naman pong pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Yung tatlong numero na yan, ayan, combine lang po natin sila. 2 plus 9 plus 5 is 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayo ritong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 25, 16. O kaya naman po ay 16, 25. Ayan mga idol, pwedeng pwede na natin matayan itong kombinasyon na yan. At para mas marami rin po tayong pwedeng pagpili ang mga numero, kagaya nung ginawa natin dito sa kabila, dahil 2 digits po yung mga numbers natin, isi-simplify muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At dito naman po sa 25, 2 plus 5 is 7. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 7. At ito lang din po yung isusumada natin. Ayan, isumada po natin ng 7. Ayan, kukunin po muna natin yung 16 or 25. Kahit alin po dyan ang mauna ay po pwede po. Ayan, unahin na lang po natin yung 16. Sumada 16. 1 plus 6 is 7. At itong 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin po ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 27. Ayan mga idol, meron tayo ditong 7, 16, 25 at 34. Ayan, meron po tayong apat na mga numero dito na pwede po natin pagpilian. Rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. At doon naman sa ating sample, ayan, kinuha natin yung 34, 34 and 16. Then 7, 25. 7, 25 at 16 and 7.
Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada sa petsa, ngayon pong November 27. Ayan, meron po tayo ditong 34-16, 7-25, at 16-7. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, mga kombinasyon po natin nakuha rito, pwedeng pwede niyo pong makuha rin, matayaan din po itong mga kombinasyon po natin napili dito. Pwede rin po kayong magdagdag pa kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga kombinasyon dyan. O di naman kaya, rumble pa rin po natin yung mga number dito sa taas. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November 26 at November 27, 2023. At bago rin po tayo magtapos, ayan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa tanghali, o kaya naman po sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong November 26 at November 27. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.